Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat?
Nagbigay po pala ng one hundred pesos si asawa sa akin. <laughs> Magja-Jollibee daw kami. <laughs> At ayan no, may nga pakailiko. Since tamad po akong magluto ngayon, sabi ko sa kanya, tamad akong magluto. Akin na, may nakita po kasi siya, story time muna tayo. May nakita po kasi siya one hundred pesos sa bulsa niya. Siguro, kahit dalawang taon na <laughs> sa bulsa na niya yun eh. Tapos po, yung ginawa po namin, sabi ko sa kanya, matamad kong magluto, matamad akong magluto. Sabi ko sa kanya, akin na yung isang daan mo, magja-Jollibee na lang tayo. Sabi niya gano'n. Binigay naman po yan, gustong gusto niya eh. Di na siya lugi, may two-piece na siya, may ano pa siya, may coke.
Ayan, fast forward po, dito na tayo sa paninda natin na kalamay. Bale, nakapagsaing, nakapaglatik, at sinangkapan ko na po pala yung ating kalamay. Tapos si asawa po pala yung nag-go-go-go dyan. Mag-, mas magogo, mas masarap yung kalamay. At habang nag-go-go po siya kanina, ay nakapagluto na din po ako ng kapartner po niyan na spaghetti. Nung pagkatapos ko pong magluto ng spaghetti sauce, sakto naman pong maluto yung ating kalamay. Bale, mapanangnang po yan mga kasawlo. Kung toro mapainin yung ating kalamay or mapanangnang siya, mas masarap po siya at magogo. At isa pa pong nagpapasarap dyan ay ang kanyang latik. At hindi po tayo nagtitipid sa latik ni mga kasawlo kahit sobrang mahal na po ng niyog ngayon or gata. Di pa rin po natin yan tinipid-tipid at ganun pa rin po yung kanyang presyo. sixty pesos pa rin po per styro. At ayan po na yan mga kasawlo, nung mga bandang eleven na po yan, niluto ko na yung ating pasta naman po para sa ating spaghetti. Bale, al dente ko lang pong niluluto yan at pagkatapos po nating lutuin yan ng al dente, kasi tinatansya ko lang po yan eh. Tinitignan ko, kumbaga kumukuha ko ng sample para anuin ko siya, kagatin ko siya. At ayan, hinango ko na po agad yan at hinugasan ko po ng maigi yan. Hindi ko tinigilan sa paghugas po yan, yung ating pasta, hanggat hindi po yan lumalamig. Kasi malalata po yan pag, ah, tinigilan natin or mainit pa siyang hinango natin. At pagkahango po niyan, binuhusan ko siya ng mantika at ginogo-gogo ko ulit yan para malagyan po lahat ng mantika yung ating pasta.
At para pag ilalagay na po natin siya sa ating tub or styro ay hindi po siya magdidikit-dikit. Tignan nyo po kung gaano kaganda yung consistency or kung paano kaganda yung ating pasta para hindi siya, alam niyo yung pakat-pakat, para hindi sila close-close together.
At para hindi po kayo, ayan, ayan po yung sinasabi ko, hindi po kayo mahirap pag, ah, ipapak nyo na siya or ayan po, yung pagkukuhanin nyo siya, hindi sila pakat-pakat. Ulit-ulit!
At para sa peace of pi-, mind po ng lahat ng ating mga customer. Ayan, pantay-pantay po yung paglalagay or pagkikilo natin dyan mga kasawlo. Bale, kinikilo po natin yan para pantay-pantay talaga. At nagsasabi-sabi po ako dyan, no? Ang tagal kong inano, kasi dapat fast-forwarded po yan. Ang tagal ko pong Nilagay-lagay dyan. Akala ko naka-on yung ating camera, hindi po pala. Ayan, nalagyan ko na po pala ng sauce yung ating uh, pasta. Bale, yan din po, may sukat din po yung ating sauce ng spaghetti pasta para pantay-pantay pa din po. At ayan po yung mga pa-order natin, tas bukod pa yung per styro ng solo kalamay po. At bago tayo mag-deliver, no, maaga pa naman po, mga bandang twelve thirty pa lang dyan, pero tapos na natin yung ating naluto yung ating mga merienda. Ay kumain muna kami ni Rai Rai dahil papasok pa po siya ng school. At pagkatid po natin kay Raya, sabi nga ng mga customer natin, baka karanon yung mag-deliver. Sabi niya, ba't ang aga niyong mag-deliver? Sabi nilang ganun. Sabi ko po kasi, uh, maaga po kasi kaming natapos para mada- uh, maaga din tayong makapagpahinga at makapaglinis. At last na po palang i-deliver natin ay itong kay Miss G na taga-subaybay po din po natin sa RyAnn's Life. Shout out po. Hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!